Uh, masdan natin yung pagkukolekta ng uh, garbage dito kay Diwata guys. So tama-tama, inabot natin ng yung koleksyon nila ng garbage. So ganito pala ang uh, kanilang uh, ano. Okay, no? Galing. So detalyado, uh, malinis yan. Dahil nga yung kanilang uh, basura ay naka separate na. Yan, no? Yan ngayon yung uh, ang galing, no? Kasi ginawa na nga ng uh, yung parang ano, parang uh, yung lagayan mismo. Kaya kumbaga sa ano, hindi na kalat-kalat, no? Ganda ng ganda ng uh, ano nila ngayon. Yan, ah. Sistemato na, systematic. Yan, ah. So, yun, kukolektuhin na lang kasi naka-garbage uh, bag siya. So, napaka ano na lang ngayon, no? Yan, galing. Yan guys, oh. Galing, no?
Boss, matalsikan po kayo.
Galing, guys. So, ganyan yung uh, koleksyon ng uh, basura kay Diwata, guys. At ang bilis na ng uh, pagkolekta kasi yung dati pinapala pa nila. So ngayon, ayan na, naka lagay na kasi sa ano, uh, trash bag. Kaya ayun, sampa lang ng sampa sa truck.
Yun, bilis oh. So napupuno din pala ng, ah, halos mapuno din pala ng basura yun, yung, ah, ginawa nilang lagayan ng, ah, basura guys. Kaya ang galing. Ayos. So unti-unti na, no? Ah, naaayos na talaga yung, ah, pwesto ni Diwata dahil lahat ng kailangang, ah, ayusin o gawin para ikagaganda ng kanyang pwesto ay yun, ah, ginagawa nila. Yun na yung ating, ah, nakita ngayon, na-scoop ngayon. Araw-araw po pala yan ang, ah, kanilang pagkolekta ng basura. At siyempre dahil ngayon ay umaga, ito makikita natin ang sitwasyon kay Diwata. At antabayanan natin guys dahil pupunta kami ngayon ng Tagaytay dahil ngayon ay celebration ng birthday ni Diwata. So pagmasdan naman natin kung ano na ang, ah, ginagawa, kung nakabihis na ba si Diwata ng kanyang, ah, tuxedo o kung yung kanyang attire. So tingnan natin. Nako, ayun oh. <laughs> Galing oh. Uy, parang ganda ng white ah.
Maganda nga white.
Oo, kasi nilamon yung kulay ano.
Oh, oh.
Kinakain kasi yung kulay ng ano eh.
Nako, mas maganda si Mother oh. Donya.
Huwag ka na magganyan.
Ayaw! Ayaw!
Pangit.
Ako na lang eh.
De, de, dalhin nyo yan kasi maginaw.
Dalhin mo lang, dalhin mo lang, pero huwag
Tat
Pero,
maganyan.
Mamay, may wipes ako, kapti-kapti nga simbag.
Pangpaginaw yan.
uy, ganda ni Mother oh.
Ayun no.
Oh.
Yaman.
Diba? Mas bagay sa ganyan.
Oy, pag nagkukuhan ka, trapuhin din tayo kay rebulto kayo.
Oh, mas bagay. Wala bang lipstick si Mother?
Ore ak lipstick dak maaram dito.
Ah, hindi.
At nagbili kayo kahapon eh.
Palagyan nyo konti. Lip shiner lang, hindi ano.
Doon.
Bili ka sana kahapon kahit ano lang.
Lip shiner lang, lip shiner. Para hindi naman ganyan.
Bili ka ng red na lipstick doon mamaya.
Eh, marami sa seven eleven yan.
Oo. Naku, ganda. Naku.
Mas maganda to, bagay.
Oh, mas maganda yan.
Yan!
Yan.
Yan ang ano, yan ang, uh, pormahan.
Maganda.
Papicture mo kami ni Mother.
Oh, ganda.
Ayun oh. Doon sa sasakyan.
Siyempre, mga manggagatas nandito.
Dito na. Dadalhin mo pa sa sasakyan eh.
Si Angkat.
Pangit yung background.
Dalawa, tatlo pa lang yung manggagatas nandito.
Dumugo na naman itong sira.
Yan. Tatlo pa lang.
Dito na.
Paano ko na?
In, ito palagi lalabas.
Ganda talaga nung napili ko. Oh.
Mother, let's go. Picture.
Picture, mother. Pa- ay, ganun mo yung ano, yung bag mo, mother.
Wag na, ganyan na lang. Dali na.
Di, siyempre, sama mo yung bag.
Wag na, ganyan na lang.
Ay, sus, grabe naman.
Doon sa camera, sa camera.
Social. Ang ganda. Hawakan mo kaya lechon.
Dito. Dito.
Doon.
One, two, three. Isa pa.
Sa pa, tingin kamay.
Dito.
Ang ganda na
Dito.
Sa pa, huwag kang tumingala. Ganun lang.
Smile, smile.
Ayan.
Dami namang angulo.
Ganda.
Grabe naman yan!
Maganda ka.
Nako!
Nako. Yan! Ganyan, mother. Yan sinasabi ko. Yan. Nako. Ganda.
Nako, para marami nang maiwan dito.
Nanood na siya sa kahapon.
Parang marami sasakay, sabi doon, parang marami sasakay ng bus ngayon.
Sabi niya, andoon na tayo. <laughs> Sabi niya.
<laughs>
Pina, oo, pinanood niya, tinapos niya.
Pinanood nyo na?
Naiyak-iyak naman ako. Akin na nga to, iyak-iyak ka dyan ah.
Yung sa akin, hindi nyo pa pinanood.
Ha?
Yung upload ko. Ayan.
Sabihin mo, nako, parang marami sasakay ng bus ngayon.
Ko, ang ganda ng ano,
<laughs>
Puno, puno.
pati
Ha?
Puno yung bus.
Hindi, <laughs> iwan kasi yung iba yung tagal eh.
yan. So yan ang ano, yun ang sitwasyon dito sa loob ng bahay office ni Diwata. At yun, nakita nga natin, ang ganda na ng uh, attire ni Mother. Ah, donyang donya na po ang dating. So ayan guys, inaantay lang namin yung bus. Pag-antay ng bus, dahil uh, yung dun sa bus, uh, dun magsasakayan lahat ng mga uh, par, uh, vlogger o sama-sama na po. Basta yung mga invited po dun sa nasabing birthday ni Diwata sa Tagaytay. Sa mga, salamat po ng marami.